Okay.
Wala na stator atoy? Ha?
Well, eto wiring ito hindi nagkakarga. Hindi siya nagkakarga itong 125 na to. Bago naman daw yung baterya, bakit nagkukulangan o hindi niya ma-start minsan yung starter? Ayan, si 125, kung naghanap pa ng pyesa yung may-ari. Ayan. Ito naman isa, si 155, ayan. Nagpapalagay ito ng busina, kaya lang yung battery niya napakaliit. Naglalagay ng busina na may relay, yung parang kuhol. Ayaw kong ilagay pag ganyan ang battery niya kasi alam nyo naman matakaw yung, kahit lagyan mo ng relay yung kuhol, matakaw pa rin siya kasi magiging 24 na siya. Ayan. Kaya hintayin natin yung may-ari kung ano yung desisyon niya rito. Kasi hindi niya, siguradong hindi niya mapapagana yun. At saka ang laman lang nitong battery niya eh 84. 84 lang. 4L yung battery niya. Ayan. Okay, dito tayo naman kay TMX 125 ulit. Nagpalagay ng battery, nagpa-wiring. Eh ngayon din naman pala lumalabas ang kuryente rito. Ibig sabihin hindi nag-charge, walang lumalabas na ilaw sa secondary. Kaya naghanap tuloy ng pyesa. Eto. Oh, naghanap ng pyesa. Yung mga wiring niya okay na. Gawa na natin yung mga wiring nito. Ayan. Hintayin na lang natin yung may-ari bago natin gawin si 125 tsaka si TMX. Ayan. Magkano yan?
350.
Ayan. Dito na yung bago. Kaya tignan natin kung gagana siya kasi marami namang pyesa na hindi na sira kahit bago. Sige, lagay na natin.